Hello guys! O, ayan, for today's vlog ulit, kami ay mag...
Eating challenge.
Ano ang eating challenge natin?
Lipsy, manok, banana, and toyo.
O, eto. O, ayan, toyo! Ang paborito ng aking kulasa! So, eto, maglalagay ako ngayon ng toyo. O, ayan, toyo, shout out!
No, no, you no for me.
Toyo!
I don't have sauce.
Konti.
You're putting on the front.
Konti. O, ayan! Maglalagay ako ng toyo. O, syempre, ako din maglalagay ng toyo sa aking pagkain. O, ayun. Alam nyo ba, nung bata kami, ang pinakamasarap sa toyo, alam nyo, yung lalagyan ng mantika, ay, lalo na yung pinagprituhan. Lalagay mo dito. Pagsasamahin mo, tapos syempre, ilalagay sa kanin, ay, pak! Wow! Ang sarap nun. At syempre, itong dipsea na yan. Alam niyo ba, ano kami, bago-bago pa lang nagsasama ng jowa ko. Lagi kaming kapos sa pera. Kasi nga, yung kulas ko ay laging nasa ospital. At lagi may sakit. Kaya ayon, ang madalas nagsusurvive sa amin ito. At saka ito. O ayan, toyo.
Don't forget this.
Tara, kain tayo. Mm. At take note ha. Hindi nakakadiri ang pagkain. Oh, shout out sa iyo kung sino ka mang nagsabi na kadiri ang pagkain.
And don't forget banana.
Toyo. Mm, darating ang araw. Yung toyo na yan, hahanapin mo. Promise. Mm. Ang sarap-sarap kaya ng toyo. Tapos, ere.
Don't forget the banana.
Mm, mm. Tapos, may banana yung anak ko. O, ayan. Bigay lang din yan. O, ayan. Toyo. Tapos, o, ilagay mo dyan. Ooh! Tapos, ere, syempre, ah, konti pang toyo. Ah, sarap kaya ng toyo na to.
<laughs>
At saka dati, hindi pa dato ang gamit namin. Yung mga quality, kasikatan, toyo, yon. Ayun ang dating masarap na toyo, o, diba? Kasikatan. Mm. Mm. Baby, kain. Mm-hmm. Diba? Oh. Di ka kasi kumakain nito. Di ka nag-uulam. Kami ay laki sa toyo. Oh. Siyempre dati, hindi naman ganun ang buhay. Hindi kadali, hindi madaling. At kami sa bukid kami dati. Taga-bukid. Mm. Although may ulam kami din eh. Oh, ayan, adobong manok. Pero mas masarap pa rin ang toyo. Ito, atay.
Sarap. Mm-hmm. Ang paborito ng anak ko, toyo ah. Every day. Kailangan yung kanin niya may konting toyo. Mm. Siyempre, kailangan hinay-hinay lang din. Mahirap na rin kasi. Dahil sa toyo, mayroon ding um, magkasakit. Yun. So, yun lang. Tara, kain tayo. Mm. Mm-hmm.
Mommy, before you switch it, I
Mm. O, kita nyo, oh, bilis nakaubos ng kulasa ko. Basta ganyan ang ulam, toyo, at saka chichirya na yan. Ay, <laughs> pa! Hindi mo na kailangan pilitin pa. O, shout out, oh, yung kamay ko na yan, malinis siya. Nagugas ako bago magkamay. Kasi mas gusto ko nagkakamay. Siyempre, Pilipino tayo. Mm. Sarap. Thank you!
What do we have to do? I will take the money, Susie, and you can stop.